Magandang buhay! Kaibigan, ito ang BOTARDO Channel nagsasasalaysay ng totoo ay! Naitanong niyo na ba sa inyong sarili habang pinapanood ang isang maliit na langgam na naglalakad sa bakit kaya may langgam sa mundo? Mukha silang simple at maliliit, pero alam niyo ba na ang mga nilalang na ito ay may napakalaking papel na ginagampanan sa ating kapaligiran? Hindi sila basta-basta mga insekto lang na gumagapang kung saan-saan. Ang kanilang pag-iral ay isang mahalagang bahagi ng malaking puzzle ng buhay dito sa ating planeta. Ang bawat hakbang nila, gaano man kaliit, ay may dahilan at may epekto sa lahat ng bagay sa paligid natin. Kaya naman, halina't ating tuklasin ang hiwaga sa likod ng mga langgam. Isipin ninyo na lang, ang mundo ay parang isang higanteng makina na may maraming maliliit na piyesa. Ang bawat piyesa, kahit gaano pa kaliit, ay mahalaga para umandar ng maayos ang buong makina. Ganyan din ang mga langgam. Sila ang isa sa mga pinakamaliliit na piyesa, pero kung wala sila, maaring magkaroon ng malaking problema sa ating kalikasan. Mula sa paglilinis ng ating kapaligiran hanggang sa pagtulong sa paglago ng mga halaman, ang kanilang presensya ay isang palatandaan na ang isang lugar ay mayaman at balanseng ecosystem. Kaya, sa susunod na makita kayo ng langgam, imbes na tapakan, subukan nating alamin ang kanilang kuwento. Ang tanong na bakit may langgam ay parang pagtatanong din kung bakit may mga puno, bakit may mga ilog, o bakit sumisikat ang araw. Ang sagot ay dahil kailangan sila ng mundo. Kaya't samahan niyo ako mga katropa sa paglalakbay na ito upang masagot natin ang tanong na iyan. Ating alamin, ano nga ba ang isang langgam? Sila ay maliliit na insekto na kabilang sa pamilyang Formicidae. Madali silang makilala dahil sa kanilang katawan na nahahati sa tatlong bahagi ang ulo, ang thorax o gitnang bahagi, at ang gaster o tiyan. Mayroon din silang anim na paa at dalawang antena sa kanilang ulo. Ang mga antena na ito ay napakahalaga dahil ginagamit nila ito para mang-amoy, makipag-usap sa kapwa langgam, at alamin kung ano ang nasa kanilang paligid. Isipin niyo na lang, ang kanilang antena ay parang ilong, dila, at mga kamay na pinagsama-sama. Talagang high-tech, hindi ba? Naku, mga katropa, ang mga langgam ay matagpuan sa halos lahat ng sulok ng mundo. Mula sa mga maiinit na disyerto hanggang sa malalamig na kagubatan, nandiyan sila. Ang tanging mga lugar na wala silang permanenteng tirahan ay ang Antarctica at ilang malalayong isla. Makikita niyo sila sa inyong hardin, sa ilalim ng mga bato, sa loob ng mga puno, at oh, kahit sa loob ng ating mga bahay. Mayroong libo-libong iba't ibang klase o species ng langgam sa buong mundo. May mga langgam na sobrang liit na halos hindi mo na makita at mayroon ding mga langgam na kasinlaki ng inyong hinliliit. Ang kanilang mga tahanan na tinatawag nating mga punso o anthill ay mga obra maestra ng arkitektura. Sila ay mga maliliit na arkitekto na gumagawa ng mga siyudad sa ilalim ng lupa. Paano nga ba nabuhay ang mga langgam sa loob ng kanilang kaharian?
Ang isang kolonya ng langgam ay parang isang malaking pamilya o isang siyudad na may iba't ibang klaseng mamamayan. Sa gitna ng lahat ay ang reyna. Ang reyna ang nanay ng halos lahat ng langgam sa kolonya. Ang kanyang nag-iisang trabaho ay ang mangitlog araw-araw. Siya ang pinakamahalagang miyembro ng kolonya dahil kung wala siya, walang bagong henerasyon. Kaya naman, siya ay laging binabantayan at inaalagaan ng kanyang mga anak na manggagawang langgam. Siya ang puso at kaluluwa ng buong punso. Ang karamihan sa mga langgam na nakikita natin ay mga babaeng manggagawang langgam. Sila ang gumagawa ng lahat ng trabaho sa kolonya. Mayroong mga langgam na tagahanap ng pagkain. Sila ang lumalabas ng punso para mag-ipon ng mga butil, nectar, iba pang insekto. Mayroon namang mga langgam na sundalo. Sila ang may mas malalaking ulo at panga at ang kanilang trabaho ay protektahan ang kolonya. Mayroon ding mga nursery workers na nag-aalaga sa mga itlog, larva at pupa, ang mga sanggol na langgam. Ang buhay sa loob ng punso ay napaka-organisado. Ang bawat langgam ay alam kung ano ang kanyang tungkulin. Hindi sila nag-aaway-away kung sino ang gagawa ng trabaho. Ang kanilang pagkakaisa ay susi sa kanilang tagumpay. Nag-iiwan sila ng chemical trail o amoy na tinatawag na pheromones. Ito ang ginagamit nilang gabay para mahanap ang daan pabalik sa kanilang punso o para sabihin sa iba kung saan may masarap na pagkain. Parang mayroon silang sariling G P S at text messaging system. Ang sikreto sa matagumpay na komunidad ng mga langgam ay ang kanilang pambihirang kakayahang magtulungan. Isipin ninyo, ang isang langgam ay maliit at mahina, pero kapag sila ay nagsama-sama, kaya nilang gumawa ng mga kamangha-manghang bagay. Kaya nilang magbuhat ng pagkain na mas mabigat pa sa kanilang sariling katawan. Kaya nilang magtayo ng mga tulay gamit ang kanilang mga sariling katawan para makatawid sa isang maliit na sapa. Kaya nilang labanan ang mga kaaway na mas malaki kaysa sa kanila. Ang lahat ng ito ay posible dahil sa kanilang pagkakaisa. Sila ang tunay na kahulugan ng kasabihang sa pagkakaisa, may lakas. Paano nila ito nagagawa? Gaya ng nabanggit natin, gumagamit sila ng mga chemical na tinatawag na pheromones para mag-usap. May amoy para sa panganib na nagiging hudyat para tumakbo at magtago ang ibang langgam. May amoy para sa pagkain na nagsasabi sa iba na, "Halika, may handa dito!" Mayroon ding amoy na nagsasabi kung saang kolonya kakabilang. Ang kanilang mundo ay puno ng mga mensaheng hindi natin nakikita o naaamoy, pero para sa kanila, ito ay isang malinaw na lengguwahe. Ang pagtutulungang ito ay makikita rin sa kanilang pag-aalaga sa mga susunod na henerasyon. Ang mga itlog na inilalabas ng reyna ay maingat na inililipat-lipat ng mga nurse ants sa mga silid na may tamang temperatura at halumigmig. Kapag napisa na ang mga itlog at naging larva, sila ay pinapakain at nililinis. Kapag naging pupa naman, binabantayan sila hanggang sa sila ay maging ganap na langgam.
Ang buong kolonya ay nagtutulungan para siguraduhin ang mga sanggol na langgam ay lalaking malusog at malakas. Ito ay isang investment para sa kinabukasan ng kanilang kaharian. Ang ganitong sistema ng pagtutulungan ay tinatawag na eusociality. Ang bawat langgam ay handang isakripisyo ang sarili para sa kaligtasan ng reyna at ng buong kolonya. Ang kanilang katapatan sa kanilang komunidad ay isang bagay na tunay na kahanga-hanga. Madalas, kapag nakakakita tayo ng langgam sa loob ng bahay, ang una nating reaksyon ay inis. Iniisip natin na sila ay mga peste. Pero alam niyo ba, mga katropa, na mayroon din silang magagandang nagagawa kahit sa ating mga tahanan? Ang mga langgam ay natural na clean-up crew. Sila ay mahilig kumain ng maliliit na piraso ng pagkain. Sila rin ay kumakain ng mga mumo na nahuhulog sa sahig. Kung may natapon kang katiting na juice o may naiwang butil ng kanin, sila na ang bahalang maglinis nito. Sa ganitong paraan, nakakatulong sila na maiwasan ang pagkalat ng mas malalaking peste tulad ng mga ipis. Isipin niyo sila bilang maliliit na vacuum cleaner ng kalikasan. Sila ay masipag maghanap ng anumang organikong material na maaari nilang kainin. Kasama na rito ang mga patay na insekto tulad ng lamok, langaw o kahit maliliit na gagamba. Sa halip na mabulok sa sulok, kinukuha ito ng mga langgam at dinadala sa kanilang punso para gawing pagkain. Kaya sa isang banda, nakakatulong sila sa sanitasyon ng ating paligid. Sa ilang kultura sa buong mundo, ang mga langgam at ang kanilang mga itlog ay kinakain din. Halimbawa, sa Mexico, ang mga itlog ng isang uri ng langgam, escamoles, itinuturing na delicacy, insect caviar. Sa Pilipinas, ang mga hantik o weaver ants at ang kanilang mga itlog ay ginagawa ring pagkain sa ilang probinsya. Kadalasan ay sinasahugan sa ulam o ginagawang sinangag. Ito ay patunay na ang mga langgam ay maaring maging source ng protina para sa mga tao. Bukod sa pagiging tagalinis, ang presensya ng ilang uri ng langgam ay maaring maging isang indikasyon. Halimbawa, kung bigla na lang dumami ang langgam sa isang partikular na lugar, maaring may pinupuntahan sila doon tulad ng maliit na butas kung saan may nabubulok na kahoy o isang tulo ng tubig na hindi mo napapansin. Para silang maliliit na detektib na nagbibigay sa atin ng clue na may kailangang ayusin o linisin. Baka may matuklasan kayong dapat ninyong malaman. Kung mahalaga na sila sa ating mga tahanan, mas lalo silang mahalaga sa malawak nating kalikasan. Isa sa pinakamahalagang papel ng mga langgam ay ang pagiging soil engineers. Sa kanilang paghuhukay ng mga tunnel at paggawa ng mga punso, para na rin nilang inaararo ang lupa. Ang prosesong ito, na tinatawag na soil aeration, nagpapahintulot sa hangin na makapasok sa lupa at nagpapadali rin sa pagpasok ng tubig. Ito ay napakahalaga para sa mga ugat ng halaman upang makahinga at makakuha ng sapat na tubig.
Dahil dito, nagiging mas mataba at malusog ang lupa na siyang nagpapalago sa mga halaman at puno. Ang mga langgam ay mahahalagang seed dispersers din. Maraming langgam ang kumukuha ng mga buto ng halaman at dinadala ito pabalik sa kanilang punso. Minsan, habang naglalakbay, nabibitawan nila ang buto sa ibang lugar. Ang ilang buto ay may bahagi na tinatawag na elaiosome na matamis at matabang at kinakain ng mga langgam. Pagkatapos kainin ang elaiosome, itinatapon nila ang buto sa kanilang basurahan sa ilalim ng lupa. Ang lugar na ito ay mayaman sa nutrisyon, kaya perpektong lugar ito para tumubo ang bagong halaman. Sa ganitong paraan, naitatanim ng mga langgam ang mga halaman sa mga bagong lugar. Sila rin ay epektibong pest controllers. Maraming uri ng langgam ang kumakain ng ibang insekto na itinuturing nating peste sa agrikultura. Ang mga langgam ay isang napakahalagang bahagi ng food web, nagsisilbing pagkain para sa maraming hayop at nagkokontrol sa populasyon ng mga peste. Habang napapakaraming mabuting nagagawa ang mga langgam, kailangan din nating aminin na may mga pagkakataong sila ay nagdudulot ng perwisyo. Ito ang tinatawag nating masamang epekto. Ang pinakakaraniwang problema ay ang pag-infest nila sa ating mga bahay. Kapag nakahanap sila ng pagkain tulad ng asukal, tinapay o kanin, babalik sila kasama ang daan-daan o libo-libo pa nilang kasama. Maari nilang sirain at kontaminahin ang ating mga pagkain na nagiging sanhi ng pagkasayang nito. May ilang uri din ng langgam na mas agresibo. Ang fire ants o pulang langgam, halimbawa, ay kilala sa kanilang masakit na kagat. Kapag naistorbo ang kanilang punso, mabilis silang atake ng sabay-sabay. Ang kanilang kagat ay naglalaman ng kamandag na nagdudulot ng matinding hapdi at pangangati na parang napaso ka sa apoy, kaya fire ants ang tawag sa kanila. Para sa ilang tao na may allergy, ang kagat ng fire ant ay maaring maging mapanganib. Kaya, mahalagang mag-ingat at iwasang masagi o matapakan ang kanilang mga punso, lalo na sa mga damuhan. Sa agrikultura, habang ang ilang langgam ay tumutulong sa pagkontrol ng peste, ang iba naman ay mismong nagiging peste. May mga langgam nag-aalaga ng ibang insekto tulad ng mga aphids at mealybugs. Ang mga aphids ay sumisipsip ng katas ng halaman na nakakapinsala dito. Naglalabas sila ng matamis na likido na tinatawag na honeydew na siyang paboritong pagkain ng mga langgam. Kaya naman, poprotektahan ng mga langgam ang mga aphids laban sa mga natural nilang kaaway tulad ng mga ladybug. Para silang mga pastol na nag-aalaga ng kanilang mga baka para sa kanilang gatas. Isa pang problema ay ang carpenter ants o langgam anluwage na gumagawa ng kanilang mga pugad sa loob ng kahoy na maaring pahinain ang istruktura ng isang bahay. Sigurado akong narinig nyo na ang sikat na pabula o kuwento ni Langgam at ni Tipaklong. Ito ay isang kuwentong pambata na nagbibigay ng napakagandang aral tungkol sa kasipagan at paghahanda para sa hinaharap.
Sa kuwento, habang panahon ng tag-araw, abalang-abala ang mga langgam sa pag-iipon ng pagkain. Araw-araw silang nagtatrabaho, nagbubuhat ng mga butil at dahon pabalik sa kanilang punso. Walang tigil ang kanilang paghahanda para sa darating na tagulan at taglamig. Sa kabilang dako, si Tipaklong naman ay walang ibang ginawa kundi magsaya. Maghapon siyang tumutugtog ng kanyang gitara, kumakanta at sumasayaw sa ilalim ng sikat ng araw. Dumating ang panahon ng tagulan at sumunod ang malamig na taglamig. Ang mga bukirin ay natabunan ng yelo at wala nang mahanap na pagkain. Ang mga langgam ay masayang masaya at kampante sa loob ng kanilang mainit na punso. Mayroon silang sapat na pagkain na kanilang pinaghirapang ipunin noong tag-araw. Samantala, si Tipaklong ay nanginginig sa ginaw at gutom na gutom. Sa kanyang desperasyon, kumatok siya sa pinto ng punso ng mga langgam. Parang awa niyo na, bigyan niyo ako ng kahit kaunting pagkain. Naawa ang mga langgam, ngunit pinaalalahanan din nila si Tipaklong na ang paghahanda para sa kinabukasan ay napakahalaga. Ang kwentong ito ay nagpapakita ng natural na katangian ng mga langgam, masipag, organisado at laging naghahanda. Ngayon, mga katropa, balikan natin ang ating tanong sa simula. Bakit may langgam sa mundo? Matapos ang ating paglalakbay, malinaw na ang sagot. Ang mga langgam ay narito dahil sila ay isang mahalagang bahagi ng disenyo ng kalikasan. Mga inhinyero na nag-aararo ng lupa, mga hardinero na nagkakalat ng buto, mga basurero na naglilinis ng ating kapaligiran, mga sundalong nagkokontrol ng mga peste. Ang kanilang maliliit na katawan ay gumagawa ng malalaking trabaho na nakakatulong upang mapanatiling balanse at malusog ang ating planeta. Kaya sa susunod na makakita kayo ng isang langgam, sana ay maalala ninyo ang lahat ng ito. At yan ang totoo. Hanggang sa susunod nating pagtuklas, please like, share, and subscribe for the next upload content. Ito po and BOTARDO Channel. God bless everyone. Thank you so much for watching, and see you in the next video.